Maghahain ng formal diplomatic protest ang Pilipinas kasunod ng tinawag ng Philippine Coast Guard na kakaibang antas ng kapusukan na pagdikit ng helicopter ng China sa eroplano ng BFAR. Ang Embahada ng Amerika sa Pilipinas, kinondena rin ang insidente at nanawagan sa China. Nakatutok si Chino Gaston.
Kita kung gaano halos dumikit na ang helicopter ng People's Liberation Army Navy ng China sa aircraft ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Bajo de Masinloc kahapon. Ayon sa Philippine Coast Guard, 3 meters na lang ang layo ng helicopter mula sa pakpak ng eroplano ng BFAR. Kakaibang antas ng kapusukan ang ipinakita ng China kahapon ayon sa PCG.
They agree with you when you said that helicopter dangerous action was considered to be, at some point, higher level of escalatory action compared for the past harassment that they did.
Sabi ng National Maritime Council, maghaharap ang gobyerno ng formal na diplomatic protest sa tinawag nitong seryosong insidente.